Bawal ang diskriminasyon sa persons living with HIV. Pag-usapan natin yan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Hello, Attorney Chel. Administrative assistant po ako sa isang opisina. Ilang taon na rin. Pero may nakapagsabi po sa boss ko na ako ay HIV positive. Tapos, kinausap po ako na tatanggalin daw ako dahil dito. Pwede po ba yon? Violation yan ng Philippine HIV and AIDS Policy Act o RA 11166. Policy ng batas na protektahan ang karapatan ng persons living with human immunodeficiency virus o HIV dahil ang pag-involve at pagtulong sa kanila ay mahalaga para mapuksa ang sakit na ito. Pinagbabawal ng batas ang diskriminasyon o di patas na pagtrato sa trabaho base sa actual, perceived o suspected HIV status. Kasama dito ang rejection ng job application, di pantay na benefits, promotion o assignment, at termination ng employment base sa rasong ito. Bukod sa larangan ng trabaho, ipinagbabawal rin ang diskriminasyon against persons living with HIV sa learning institutions, travel and habitation, shelter, loan and insurance services, hospitals and health institutions. Ang ganitong diskriminasyon ay may parusa na pagkakakulong hanggang 5 years, multa hanggang 500,000 pesos o pareho. Sa nakalipas na 40 years, nagbago na ang HIV mula sa isang fatal disease na ngayon ay manageable na. Sa tamang treatment at gamot, maaaring ang sakit ay hindi na makakahawa sa ibang tao. Ang panghuhusga at pang-ietsepwera ng lipunan ay balakid sa pagkuha ng tamang treatment at matindi ang pinsalang nagagawa nito. Sana po ay nakatulong ito. Please share sa ibang mga persons living with HIV. Salamat sa inyong panonood at sa lahat ng subscribers natin sa social media. Like and subscribe for more legal guidance. At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.